Kayayo, good day. Eto kami kila Nanang. Ito yung valid customer namin. So, nung last time, andito yung ref nila dito sa side na to. Nawalan daw ng lamig. So, punta kami. That was 2 months ago na, you know. Tapos eh, sabi namin, after all, sinaksak namin, nag-okay na. Eh, sabi namin, nami-miss lang siguro ng ref nyo. Si, ato, <laughs> natatawa si Nanang.
Tatay.
Oh. And then ngayon, lumipas yung 2 months, ito uli kami.
Ere, pinalipat na naman kamo.
Ine-expect niya baka yung paglipat ang naging cause kung bakit nawala yung lamig. So, nagyayelo daw sila, nawala yung lamig. And yet, ito, punta na kami dito. Chinek ni Kuya, sinaksak niya.
Kuryente lang ba? Sige po.
Okay, tama naman yung ampere.
Ay, para masiyang kampo
Kaya lang ina-advise namin talaga pagka yung, although sila nanay
Sige, tulong po tayo.
1, 2, 3.
may talagang may,
Ay, yung sa ano siguro yun doon sa yung tiles.
ano to eh, meron tong kontador.
Hindi, nagbibenta po.
Kaya lang sa area na to, bumababa daw talaga yung
Yung tiles yun, tiles.
Ayun, okay po.
kuryente. So, isang factor yon na nagmamalfunction itong ref.
Ay, sumayad po.
So, advice namin talaga na pagka gano'n ng sitwasyon, bili ng voltage
Okay na po?
Ayan, okay na siguro ganyan, ano.
regulator.
Para
Pagka,
Ayun.
oo.
halimbawa, galing po dito, nilipat niyo doon. Kung kaya tagaan na 3 oras.
Ayan, may advice si sir. Oo.
3 oras po kasi pag hindi nag-automatic, ano, mahirap. Malamang na yung may laman po ba nung nilipat ninyo?
Ay, ala.
Ibig sabihin may nakalagay na yelo.
Ala. Ala, inalis ko muna lahat.
Ay.
Hindi, yung defrost, dinefrost ko muna.
So,
Bago nilipat diyan.
Ah, sige po, okay.
Nilinis muna, oo.
tapos 3 days, tapos nung ginagamit na nandito, dito nawala ng, okay, so far yon.
Sa kuryente po yan, sa kuryente, tama yan.
So, hindi talaga as a,
AVR talaga kailangan niya.
Talagang kailangan ay ganun eh.
ano ba?
Opo.
Sabihin mo kay Emon eh, ganun, kay Kagawad.
Oo.
Nilalagay po dito.
<laughs> Expect ni Kagawad Emon eh, ano, yung pagkakalipat.
Oo.
Wala namang kinalaman. Yung titinaman ni Sir ay yung pagbaba ng voltage, ay ng ano, ng supply ng kuryente.
Ay, siya naman kasi mahilig ganoon eh. Nananahimik din, nilipat daw.
<laughs> So na, yung sama sabi mo, maglagay tayo ng voltage regulator ha.
Oo, yun ang kailangan talaga niyan eh.
Para laging safe yung unit. O yan, aware naman si customer.
Oo.
Salamat at tinanggap yung advice namin.
Kaya-kaya naman yun eh.
Ayun lang po mga kayayo. Thank you so much.